Kung gusto mong halikan ang isang tao, siguraduhin pumayag sila, landian mo at tingnan kung nilalandi ka rin, o diretsyong magtanong kung pwede mo silang halikan. Pagkatapos, lumapit sa kanila at bahagyang ikiling ang ulo para maiwasan ang pagbangga ng ilong. Ipikit ang mga mata, bahagyang ibuka ang bibig, at hayaang magtagpo ng natural ang mga labi. Huwag munang idiin ng sobra ang mga labi sa simula. Kung maayos ang unang halik, ilagay ang ibabang labi ng kapareha sa pagitan ng mga labi para magkasya ang mga labi sa isa't isa. Pagkatapos, dahan-dahang ipadaan ang iyong dila sa ibabang labi ng iyong kapareha. Kung mukhang gusto rin nila, subukang dahan-dahang ipasok ang iyong dila sa bibig ng iyong kapareha. Dahan-dahan lang at huwag magmadali. Tandaan na huminga sa ilong habang naghahalikan kayo para hindi ka maubusan ng hininga. Maaaring medyo awkward ang pakiramdam ng paghalik sa simula, inay, pero gagaan din ito habang mas nagpa-practice ka. Kung alam mong makikipaghalikan ka, maglagay ng chapstick at sumipsip ng mint bago para maging maayos ang iyong mga labi at hininga.